Bilang ng mga Pinoy na walang trabaho noong Setyembre, bumaba. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Bumaba sa 7.9 million ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Setyembre. Batay sa survey ng social weather stations, bumaba sa 16.9% ang adult joblessness rate na mas mababa ng 5.8 points kumpara sa 22.8% noong Hunyo na nasa 10.3 million adults. Kabilang dito ang mga adult Filipino na umalis sa kanilang trabaho, first-time job seekers o nawalan ng trabaho dahil sa krisis sa ekonomiya. Ayon pa sa SWS, ang pagbulusok ng bilang ng mga walang trabaho ay bunsod ng pagbaba ng joblessness rate sa lahat ng lugar, kung saan pinakamataas sa Balance Luzon na nasa 20.8%. Sinundan ng Metro Manila na 19.2%, Mindanao na may 12.4%, Visayas na may 12.2%. Isinagawa ang third quarter social weather survey mula September 28 hanggang October 1 sa 1,200 adults sa buong bansa sa pamamagitan ng face-to-face interviews. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.